Bombayin mo, Angelo! <laughs> Okay mga biyahe, good morning. Preparation na kami mga biyahe. Naka-gear up na lahat.
Salamat, Jessa. Magandang umaga, mga loopers.
Natin yun. Hmm, lasang kutsinta. Masarap yung suman mga biyahe. Okay mga biyahe, alis na naman kami sa third checkpoint na kami sa Fantasy World. Fantasy ba doon? Makikita natin.
Ayan, maraming maraming salamat po sa mga bumisita po sa aming lungsod.
Hey!
Ingat po kayo pag-uwi.
Bye-bye! Bye-bye! Ito! Anong pangalan mo?
Angelo po.
Angelo? Hi ka muna, Angelo. Hi! Yay!
Po sa tropa ko!
Oh!
Po sa tropa ko!
Oh, <laughs> may pa-shot. May pa-shout out pa. Bombayin mo, Angelo. <laughs> Waki waki. Hey! <laughs>
Crizel po.
Crizel, thank you Ma'am Crizel. Next, sa uh, lighthouse na tayo mga biyahe. Cape Santiago. Uy! Uy, may mga baka. Uy, Coast Guard. Helicopter agad yung sasalubong sa'yo. Bilisan natin mga biyahe, magpapalipad tayo ng drone. Ganda dito.
Lang si Sir Repre mo. Tara, tara. Hi ka muna sa camera ko. Ang pangalan mo?
D J.
T J? <laughs>
Hindi ka na. Hindi, mag-ano ko muna.
Pinakakupal na vlogger yan.
Kuya, pahinga ko isa.
Teka lang, isa-isa para ano. Uh...
Kakapit ko sa Victoria. Ako rin, ako rin.
<laughs> Sa group po namin yan.
Boss, ako pahingi, boss.
Ay, grabe naman yan, sir. <laughs> Thank you po.
Biyahe ni Edward.
ByaheNiEdward po. Opo, thank you.
Papa P, sir.
Ay, tanggala na yan, idol pala. Bago pa lang po ako sa motovlogging, sir. Wala pa akong masyadong ano.
Tiyaga-tiyaga lang, boss.
Kaya nga eh. <laughs> Sir, thank you ah.
Oo, mapapabuti rin, sabi nga nila.
Hi naman, sir, oh. Eh... <laughs> Thank you, sir ah. Thank you. Hey, bombahin mo! Bombahin mo. <laughs>
So last destination namin mga biyahe sa Mabini. So Puerto po yon, doon na lang po kami magpapalipas ng gabi. Yung isa sa pinagmamalaki pala nila dito mga biyahe, yung ano, tapa. Ayan o, mga ano yan eh, mga tapa yan mga biyahe, tapa. Sarap dito. Uy! Oy, umaga si Manong. Hi! Sila. So, welcome to Mabini, Batangas mga biyahe. Hmm, Puerto talaga pala to.